Pero, Geraldine, parang lumalayo.
Ha?
Parang lumalayo.
Di ba dapat lumalaki yan?
Pag, pag lumalapit ka, lumalayo, no?
Tapos pag lumayo,
<laughs>
Tapos, pag pauwi ka na, lalong lalamig yan.
So, ayan po yung, ito pong kapitolyo natin. Ay, kung makikita ninyo, ay napakalaki po. So, habang papalapit tayo ng papalapit ay lumalayo yan. So, ayaw niya po talaga magpalapit sa mga hindi po daw Caviteño talaga.
Pag, pagka hindi taga Cavite.
Pag may halo po, kunyari Bicolano, Caviteño ay di po ay makalapit yan.
Punitin ang sedula!
Nasaan si Jose Rizal? Saan niyo dinala? Ako ang tunay na presidente ng Pilipinas! Gusto mo natin dito. Pulinong-pulino po mga kaibigan. Diyan mo na pupunta yung tax ninyo. Welcome po sa aming bahay. Ito na yung, ito na yung napagawa ko bilang isang S K chairman. So, tara. Diyan ano na ang bahay nila Kuro.
Ng aso dyan.
Ito yung mga ano na tara. Pinalagay ko talaga kasi nandito tayo sa Cavite. So, kailangan natin mahalin ang ating mga bayani. Ako si Jose Rizal! Ako ang namatay sa inyo! Yon. So, dun sa kabila, yan. Bagong gupit lang yan si Kuya. Kuya Bo Andres. Ay, Emilio. Nagalit kay siyan kay mataas ang singil ng...
Ayan. <laughs> Nag, nagpunit ng resibo.
Ibaba nyo kasi.
Punitin ang sedula!
Ang dating pinagtatawanan nyo noon. <laughs> Dilim bahay at lupa na ngayon.
Sana all.
Andito tayo ngayon sa Trece Martires City, Cavite, kung saan may mga kabataan na nakapagtayo na ng isang mansyon. Alamin natin ang susunod na pangyayari.
Parang yung nasa Ghost Fighter eh. Yung gano, yung nag, yung nag,
Bueno, sa wakas ay narito na tayo sa huling laban.
ano ng ano. Parang nasa Ghost Fighter eh.
Sa kaliwa! Nandito na po ako, kasama na po natin ang may-ari ng mansyon. Pinagawa lamang noong December twenty twenty-four. Kamusta po?
Ah, napadaan lang ako dito na pala.
Hindi pa.
Hindi pa rin.
Cut, cut, hindi pala siya.
Ma mali. Mali.
Mali, yun.
Hindi niya may-ari.
Parang ayun. Isum mo.
<laughs> Ano yung daga?
Ulitin.
Parang daga eh.
Nasaan ang watawat? Nasaan ang binandera? Watawat?
Ng Pilipinas! Iniram lang namin yan! Ibalik na ninyo!
Akin yon! Hiniram ko lang yan! Nasaan? Nasaan yung bandera?
Matatapos din to by the um, year two thousand, probably forty-five.
Patay na yung nagpapagawa.
So dito, ayan dito, makikita pool yan, pool. May fountain. Yan. So watch out, watch out. <laughs> Kukuha ka lang ng rampahan na rampahan.
Watch out. <laughs> Eh, teka, ano yan? <laughs> Uli. <laughs> Para sa ano yan?
Ah, dito, dito ang buto.
Para sa P W D.
Rampahan daw to eh.
สวัสดีค่ะ Hello the universe.
Rampahan ng ano yan?
Sa P W D daw yan eh.
Ay, na-discover ako.
Sumunod ka, sumunod ka.
So, um, bago pa po naitayo itong ano na to, is meron na po talagang dinosaur dito. May naalaga ang dinosaur dito eh. Nilipat lang sa Kabuko. <laughs>
Ang daming step. May mga apak ng dinosaur.
Ayan, ayan. Ayun po, ano yan ng dinosaur?
Parang ano yan ah.
Buntot. Buntot ng dinosaur to.
Ayan.
Ayan.
Dinosaur daw.
Uh.
Ito nga oh, mga step oh. Dami oh. Mga ano po yan, tapak ng dinosaur from Cavite.
Halika.
Grand Tour. Grand Tour sa ano?
So, ituturo ko kayo sa aming munting bahay.
Bagong City Hall.
So, hindi pa naman kami gan ganun kayaman.
Sana
So, munti pa lang yan. Hindi pa siya, ano. So, yun, makikita nyo.
So ito na po yung likod ng Kapitolyo.
Side lang to, hindi pa to sa likod.
Ay, side pala to. Ayun pa yung likod. Ayun pala yung likod. Lawak ng bahay mo ah.
Ha? Hindi pa yan tapos. Talaga.
Kinulang sa budget.
Mm-mm. May kasalan din dyan sa loob in case na mag-propose sa akin yung isa dyan. <laughs> Ano ba? Hello, parking lot.
Ah.
Yan.
Lawak nun ah.
Yeah, so hindi amin yung iba dyan. <laughs> Wala kami dyan.
<laughs> Yung mga nagbablog na nakanta, diyan ata ginagawa eh.
Proud of me!
You know.
Ganda, ganda ng echo eh. No? Lawak.
Ay, ay, yung tagtag doon. Sa parking naman po natin, twenty. <laughs> Wala exemption. Kahit nakamotor, wheel, kahit wheelchair.
<laughs> Ito, may rampahan ng wheelchair.
Kasama yun sa parking.
Ayun yata.
Hindi na kailangan speaker eh, no? Automatic yung echo.
So, ayun, maririnig po natin yung kakaibang, kakaibang mga tunog ng mga sinaunang tao. So, and feel free to enjoy the moment and the sound.
Moment.
Minsan lang natin sila marinig.
How do you feel this moment?
Feel ang moment ko parang, wow, that's great.
Hindi ko pa napapanood yung mga video. Tingin ka doon. Inhan mo yan. May rides din tayo sa ano. twenty lang din yan. Pero wala kang ano, wala kang harness. Nasa kay M J S. Nakamit niya ang kanyang <laughs> edad na twenty-two years old. Tas draw siya. Draw siya. Yeah!
Sa edad na twenty-five, nakamit niya ang kanyang pangarap. Pangarap na bahay.
Ilabas niyo! Mga hampas lupa! Ako! Ako si Jose Rizal! Ako! Ako si Jose Rizal! Ako ang namatay sa inyo! one hundred eighteen years lang nakakaraan! Nasaan? Ganito! Ganito ang iba!
Pala, pala sisiw. Pugo.
Statwa lang po yan.
Hmm.
Statwa yan. Matagal na yan dyan.
Ngayon pala nagwa-warm up. Nauna yung takbo sa warm up eh.
Kung kailan nandito na.
So dito na nagtatapos ang aming ano, ay, <laughs> hindi pa pala tapos.
Hindi, hindi pa dito nagtatapos kasi kakain pa kami. Anong nangyari? Bakit nandito kami? Anong ginagawa natin dito, guys? With Coke. Kuya Ardin. With Coke. Ako ngayon si Na Nadine. Nadine.
Nadine.
<laughs> Nadine.
Nadine.
Nadine sa lugawan.
Nadine. Nadine sa Laguna. Tumakbo na kumain.
Wala din.
Wala rin.
Nagpagod na. Forma ng update.
Anong ano po? At paano po tayo napunta dito, kuya?
From ano no, tawag doon? Mula doon sa Kapitolyo. Nauwi sa lutuan eh.
May biro mo na si Otix daw.
Ibabash kayo niyan, ibabash. <laughs>
Ah, shoutout po sa tito kong napakabait. Napakabait po niyan. Wala pong masasabi dyan. Sa totoo lang. Ah, saludo po dyan, saludo.
Dagdagang bait eh. Talaga naman eh. Talaga naman, ang bait talaga.